So ayun mga kabakit, may dumadaan po dito na isang backhoe. <clears throat> Ah, parang sa province po itong backhoe na to. Dumadaan dito mga kabakit. Ah, Doosan, Doosan D X two hundred twenty. Ah, susundan natin mga kabakit ng ating flying camera kung saan patungo yung Doosan na yan. So, what's up mga kabakit? Ayun mga kabakit. <clears throat> So yun po ang aming dump truck mga kabakit. Doon siya nakaparking at yun ang isang backhoe. Patungo po siya doon sa uh, Taukanga. Backhoe po ito ng province mga kabakit. So ito po yung project namin mga kabakit. Dito ang hangganan ng aming kadugtong ng concreting mga kabakit ng three hundred meters.
So hanggang doon pa yun mga kabakit ang uh, gagawing kalsada, <clears throat> uh, concreting. So yun po ang papuntang Taokanga proper mga kabakit. <clears throat> So parang papunta po ito ng proper Taokanga na backhoe na ito mga kabakit. Ayun ang backhoe mga kabakit. So humihinto po siya dito mga kabakit. Ayun mga kabakit, humihinto po siya. Ah, dahil nag long travel po itong backhoe na to. Backhoe po ng province ito, Dusan. Ayan mga kabakit. Ah, nagta-travel na naman siya ulit.
Oo.
So ito pong dump truck namin mga kabakit, ito po yung ay hindi na makaahon dito sa base namin naming tinatambakan dahil lumalakas po ang ulan. So dito na lang siya nagpa-parking mga kabakit dahil hindi na siya makababa doon dahil sobrang madulas na dahil lumalakas po ang ulan. So dito po kami nagtatambak ng detour mga kabakit. Ito po yung tinatambakan namin. So ito pa po yung aming idinadam ng isang dump truck kahapon. Hindi pa namin nagalaw mga kabakit dahil sobrang lakas na sa ulan. At masisira po yun na sobrang lambot talaga ng lupa. So ayun mga kabakit, balik na tayo dito sa aming parking space, sa aming pinaparkingan.